So, good day mga kaagar. So, may ipapakita tayo sa inyo na ano, uh, mga pananim, no? Ito ang ating Aquilaria malaccensis. Saka meron din tayo dyan sa loob Aquilaria cumingiana, Pilaria, Crasna at Sinensis, no? So mga kaagar, ito ang tinatawag ko na agarwood hardening, no? Agar uh, seedling hardening, no? Hina-hardening natin dun sa nursery ng mga ng mga isang taon kalahati at hanggang dalawang taon, no? Yung kasabay nito mga kaagar, na pag yung tinatawag natin na direct planting, yung pag seedling pa lang siya, tinanim agad sa field. At saka itong hardening na nasa nursery lang, malayo yung diferensya mga kaagar, ha? Ipapakita ko lang sa inyo mga kaagar, itong nasa hardening natin, yung iba, nasa ten feet na ang taas. Tapos yung katawan, parang braso na ng bata, no? Ganun na siya kalaki. Pero yung direct planting mga kaagar, yung kapareho ng edad niya, sabay silang hinarvest na buto, sabay silang pina-germinate, pero yung procedure ay hindi pareho. Pagdating ng one feet, tinanim yung seedling sa farm. Pagdating ng one feet, pinalitan ang seedling ng malaking lagayan. Ito yung diferensya mga kaagar, no? So ito yung kasabay niya, oh. Ito medyo malaki. Pero eighty percent sa tinanim na direct planting, ganit, ganito, ganito pa siya kalaki. Nagsisimula pa lang siya sa pagtutubo, no? Dahil natamaan siya ng, ang diferensya kasi nito mga kaagar sa direct planting, matamaan agad siya ng init, mahanginan, lahat-lahat. Andun siya sa field at hindi siya ma maay, hindi siya maayos na araw-araw mo maalagaan dahil busy or hindi mo siya mapokus araw-araw. Kaya tingnan niyo mga kaagar, oh. Ganito kalayo ang diferensya. Ikukumpara mo dyan mga kaagar, ayan, ikukumpara mo. Napakalayo ng diferensya. Dahil ang hardening mga kaagar, na ano mo, kung baga, nakontrol mo yung yung temperatura, yung temperature sa loob ng nursery, hindi magbabago. Tapos isang oras lang, tapos mo na yung paglinis. Isang tingin mo lang, makikita mo na agad kung yung seedling mayroong problema. Dito sa farm, pag itatanim mo yung isang libong seedling, kailangan mo ng limang tao na magdilig sa, para matapos sa isang araw. Yung paglinis, hindi yan matatapos ng isang linggo. Pero sa hardening mga kaagar, isang oras lang tapos ng lahat ng trabaho. So yan lang mga kaagar. God bless you sa lahat.